Si Ponzu ay isa sa mga 24 na sumasailalim na pumasok sa ikaapat na yugto ng 287 Hunter Exam. Siya ay examinee number 246 sa 287 Hunter Exam at number 233 sa 288 Hunter Exam. Si Ponzu ay isang seryoso at karaniwang tahimik na individual kahit na siya ay indirectly na may kinalaman sa pagkamatay ni Bourbon. Hindi siya nagpakita ng anumang palatandaan ng pagkakaroon ng guilt dahil ang pag-atake ay nangyari sa hindi sinasadya. Siya ay medyo mapanuri tulad ng kanyang pagkakakita sa transmitter na nakakabit sa kanyang mga tag. Siya rin ay lubos na objective na ipinapakita ang kanyang pagbibigay prioridad sa pagpaparating ng balita tungkol sa infestation ng chimera ant sa isang malakas na hunter. Ang pangunahing armas ni Ponzu ay patibong na gumagamit ng mga kemikal, ngunit pinakita rin niya na gamitin ang iba pang mga paraan ng paglaban. Mayroon siyang isang bahay kalapati sa ilalim ng kanyang sombrero kung saan lumalabas ang mga bubuyog upang atakihin ang kanyang mga kaaway kapag siya ay bantaan. Tila ngayon, mukhang siya ay medyo analytical na nauunawaan ang kalikasan ng kakayahan ni Bourbon at ang mga badge na ginamit sa ikaapat na yugto ng Hunter Exam ay may transmitter na kaimpluwensya sa kanila. Ayon kay Tompa, siya ay may kakayahan na makilala kung siya ay sinusundan. Si Ponzu ay isang manipulator na nakatutok sa emission. Siya ay natutunan ang Nen bago pumasok sa NGL dahil sa kanyang kakayahang makita ang abilidad ni Nen ni Pokkle. Ang sombrero ni Ponzu ay tinitira ng maraming mga babuyog. Ayon sa kanya, ito ay isang lihim na pamamaraan na ginagamit ng kanyang pamilya. Kung siya ay magsimula na sumisigaw o nahulog dahil sa isang pagyanig, ang mga bubuyog ay lalabas at aatakihin ang lahat ng nasa paligid niya ng walang pagpili. Kapag sila ay kumagat, sila ay na-injecta ng isang nakaparalisa na lason na nagdulot kay Bourbon ng lethal na anaphylactic shock dahil siya ay dati nang nakagat ng parehong lahi ng mga bubuyog. Si Ponzu ay maaaring kumalabit sa kanyang sombrero at gawing lumabas ang kanyang mga bubuyog nang hindi nag-aatake ng sinuman. Si Ponzu ay pumasok sa NGL kasama si Pokkle at dalawang kaibigan nila na si Balda at Pekuba. Nakatagpo sila ng isang grupo ng mga Chimera Ants na nag-aalok at pumatay sa mga tao at siya ay mayroong minor na sugat sa kanyang balikat, ngunit nakatakas ang apat. Si Ponzu ay nagpapadala ng kanyang mga bubuyog upang makipag-ugnayan sa limang iba pang grupo ng mga hunter na kanilang itinatag ng isang network, ngunit wala silang nakuha na tugon. Tinukoy nila na hindi nila kayang kontrolin ang mga Chimera Ants sa kanilang sarili at nagpasya silang makipag-ugnayan sa labas ng mundo. Gayunpaman, bago sila magkaroon ng pagkakataon, natuklasan sila ng Sasan Squad. Inuutos ni Pokkle kay Ponzu na tumakas at siya ay tanging nakagawa nito. Alam niyang hindi agad kakainin si Pokkle. Siya ay nagmamadali upang magsulat ng mga mensahe ng SOS sa dugo at gumamit ng kanyang mga bubuyog upang dalhin ang mga ito sa pinakamalakas na hunter sa malapit, at siya na nga si Kite. Pagkatapos, nagpasya siyang tumakbo pabalik sa hangganan, ngunit ilang sandali lamang matapos siya ay binaril ng isang opisyal mula sa Sasan Squad na pagkatapos ay kumain sa kanya.
Ang kanyang pagpanaw ay nagdulot ng kalungkutan sa kanyang mga kasamahan at mga kaibigan sa Hunter Association at nagturo din ito ng leksyon sa iba pang mga hunters tungkol sa panganib ng laban ng mga Chimera Ants at ang kahalagahan ng paghahanda sa anumang misyon. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.